Karapat-dapat ba ang kanta ng Lupang Hinirang, sa kabila ng bullying ng China? Ang Lupang Hinirang, ang pambansang awit ng Pilipinas, ay may malalim na kahalagahan para sa mga Pilipino. Ang mga liriko nito ay pumukaw ng pagmamalaki, pagkamakabayan, at malalim na koneksyon sa kanilang bansa at kasaysayan. Gayunpaman, ang mga kamakailang tensyon sa China sa pinag-aawayan na South China Sea ay nagbangon ng mga katanungan tungkol sa kung ang patuloy na kaugnayan ng kanta ay tugma sa pambubuli at agresyon na kinakaharap ng mga Pilipino mula sa superpower ng Asia. Ang Lupang Hinirang ay isinulat ni Jose Palma noong digmaang Pilipino-Amerikano. Ang mga liriko nito ay nananawagan ng pagkakaisa, katapangan, at kahandaang magsakripisyo para sa sariling bayan. Ang koro ng kanta ay nagpapahayag, sa gabi at araw, babantayan ka namin ng aming buhay. Ang Lupang Hinirang ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Filipino. Ito ay inawit noong Rebolusyong Pilipino laban sa kolonyal na paghahari ng Espanya at ang kasunod na pakikibaka para sa kalayaan mula sa Estados Unidos. Ang liriko ng kanta ay umalingawngaw sa mga Pilipinong lumaban para sa kanilang kalayaan at soberanya. Sa nakalipas na mga taon, ang China ay nakikibahagi sa lalong agresibong pag-uugali sa South China Sea, na inaangkin ang malalawak na lugar na nagsasapawan sa mga pag-aangkin ng teritoryo ng ibang mga bansa, kabilang ang Pilipinas. Ang mga sasakyang pandagat ng China ay hinaras ang mga mangingisdang Pilipino, mga militarisadong isla, at nagtayo ng mga artipisyal na istruktura upang palawakin ang kanilang presensya sa pinagtatalunang karagatan. Ang mga pagkilos na ito ng China ay lumikha ng pakiramdam ng pagkabalisa at pagkabigo sa mga Pilipino. Marami ang nakakaramdam na hindi sapat ang ginawa ng gobyerno para protektahan ang kanilang soberanya at karapatang maritime. Ang isyu ay nagdulot din ng debate tungkol sa papel ng Lupang Hinirang sa panahon ng pambansang krisis. Ang ilan ay nangangatwiran na ang Lupang Hinirang ay mas mahalaga kaysa dati sa harap ng pambubuli ng mga Tsino. Naniniwala sila na ang mga liriko ng kanta ay nagpapaalala sa mga Pilipino ng kanilang katatagan at determinasyon na ipagtanggol ang kanilang bansa. Ang pag-awit ng anthem, anila, ay maaaring makatulong sa pagpapaunlad ng isang pakiramdam ng pagkakaisa at magbigay ng inspirasyon sa pagiging makabayan.
Ang iba ay naniniwala na ang Lupang Hinirang ay dapat na baguhin upang ipakita ang kasalukuyang mga hamon na dulot ng China. Nagtatalo sila na ang pagtutok ng kanta sa mga hakbang sa pagtatanggol ay lipas na at ang mga liriko ay dapat na i-update upang isama ang isang mas mapamilit na paninindigan patungo sa dayuhang pagsalakay. Ang tanong kung nananatiling karapat-dapat ang Lupang Hinirang sa kabila ng pambubuli ng China ay masalimuot. Ang kanta ay nagtataglay ng napakalaking historikal at kultural na kahalagahan para sa mga Pilipino, ngunit ito rin ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa tugon ng bansa sa dayuhang pagsalakay. Sa huli, nasa sambayanang Pilipino ang pagpapasya kung ang kanta ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanila o kung ito ay nangangailangan ng rebisyon upang ipakita ang mga hamon ng pagbabago ng geopolitical landscape.